Ha? Ano? Lala. Ah. Wala spiritual niya na. Ha? O, tawagin niyo na. Papapasukin ko ang spiritual ng kanyang magulang. Ah. Naramdaman mo. Ha? Kunin ko. Oh, papapasukin natin. Okay na. Pasok. Ayan. Ako. <laughs> Okay na yan. Okay na yan.
Like this.
Ayan, mag-usap na kayo. Oh. <laughs> Oh.
Nagulat siya.
Naging tao ka muli. Lala. Ah. Wala spiritual niya na. Ha? O, tawagin niyo na. Papapasukin ko ang spiritual ng kanyang magulang. Ah. Naramdaman mo. Ha? Kunin ko. Oh, papapasukin natin. Ayan na. Silaw, oh, galing sa dilim. Gulat mo. Oh. Oh.
Kaya lang.
Iba yan.
Hindi yan, hindi yan.
Tawag ulit.
Tawag ulit. Nung dalaga siya, sir. Nung dalaga siya.
Ah, kompleto.
Soriano ka? Ay, Luciano Soriano.
Oh, tinatawagan kita. Hinahango kita sa dilim.
Sok. Silaw. Ayan. Ito mo. <laughs> Ayan na yan. Perfect na yan.
Kilala mo kay?
Brightness.
Oh, ayan, mag-usap na kayo. Oh. <laughs> Oh.
Nagulat siya.
Naging tao ka muli.
Naging tao siya.
Ako, kilala mo.
Kilala na.
Mamaya na, mamaya na. Pag dinala natin doon.
Mamaya, malalaman niya yan.
<laughs> Malalaman mo mamaya.
Oo.
Yes. Coffee, coffee.
Kumusta ka?
Okay.
Ha?
Bigyan, Mike.
Ngayon ka lang nakakita.
Ano natin dito sa
Siya nga yun. Siya nga yun. Oo, siya na yun. Okay na yan. Si ka atoy na? Kumusta ka?
Hindi nga siya okay.
Yan nakatatlo. Awan makita.
Magapdos?
Naninibago sa katawan.
Nagkita kayo. At sa lusod man nagkita kayo.
Yes, samahan niyo. Sino pwede mo sama?
Saan kayo nagkita?
O yung pupunta na.
Awan
Yung ba na. Baka lumampas yung pili mo.
Kilala, Kilala mo ato ini?
Pupunta na.
Kilala mo isuna? Sino? Ah, sino isuna? Ano mo kilala? Di Indong ata. Ah, ano mo kilala ata? Ah, kaya mo kilala? Ipakita mo ni Tatang.
Kilala niya yun. Umiyak eh.
Ata, kilala mo ata ni Tatang?
Ayan, kilala niya.
Isuna? Oh, kilala na ka kano. Spiritual ni Nanang ata. Sarita ka. Agsalita ka ba? Agsao ka man ah. Ato ini, kilala. Kilala ni Alice. Kilala. Oh, kilala. Uy, Bulma, kilala na ka kano. Ate, ipakita mo rupam dong. <laughs> Natakot siya. Ata may isa kilala ni Indong ata. Aje burrito. Kan mo kilala? Ipaborito mo ata nga anak, kan mo kilala. Ibuo mo ata, buo, buo. Iya dayong basik. Pero kilala mo ata tata.
Sige, pag
Nabibigatan.
Agos. Wait lang.
Pero na talaga yung pakita katapos ng kinabukasan.
Ay, agos.
Sapay.
Okay ka lang, DJ. Ayan mo, ha?
Nahihirapan ako magsalita.
Mahihirapan ka magsalita. Saan si Mama?
Eh, ikaw mo.
Galing dyan sa maliwanag. Gusto mo ba ihatid kita sa kaliwanagan? Kayat mo?
Kaya Tres, hindi ko masyado maintindihan eh, pagkalakan.
Ano, sa pamamagitan ng mahal na agos lamang, makakarating ka sa kaliwanagan.
Mawala na yung kalikasan.
Di ba nasa inyo ti ayan mo ta?
Merienda muna ka, Tres.
Ada makitam, awan. Awan makitam?
Ano?
Ngayon, papasyal. Papasyal daw.
Mamamasyal.
Oh, wala daw siya, nahirap, wala daw siyang makita.
Oh, ngayon, magugulat ka.
Sana
Makikita mo ako doon. Sa tahanan ng kalikasan. Okay. Pamasyal ka muna dyan. Yung mga pagkakaiba niya na, pag nanggaling daw na, hindi na masisilaw yan.
Wait, wait lang. Hinatid siya. Kilala na ka kano.
O, ayan. Balik na!
<laughs>
Ano, anya
Ano?
Tuwang-tuwa.
nakita ni Jai?
Nakita mo ako?
Nakita mo suna?
Kita mo?
Nakita?
Nasaan ako?
Sumama sa akin.
Saan ako galing?
Kung saan mo ko dinala.
Ano na? Ano na?
Kung saan mo daw siya
Kung saan mo daw dinala?
Dinala.
dinala, doon ka nakikita.
Nakita mo ako ron. Oh.
Andito. <laughs> Andito siya ngayon.
Asino na? Kilala na? Asino? Anya nagan ko? Ah, ah. Ah, hindi na.
Harap, harap.
Ah, ganun. Pero kilala, oh, okay na eh. Oh. Ni Tatang. Kilala mo.
Oh,
Tapos ate ni Alice, ipakita mo sa rupa mo. Ha? Anya niya?
Hindi ko matandaan ang nararamdaman ko. Nararamdaman ko. Nararamdaman ko ang pagmamahal na hindi ako nabubuhay.
Hmm.
wala daw siya makita.
Ay, anya kayat mo itulod ko DJ kaliwanagan? Sa pamamagitan ng mahal na agos lamang.
Oh, bakit ka lang tingin-tingin sa akin? Oh, merienda tayo.
Kayat mo.
May masasabi ka ba?
Anong masasabi mo?
Pwede ba dito na lang ako?
Ay, hindi pwede. <laughs> Pwede pa dito na lang daw siya.
Malagos. Dito na lang daw siya.
Malagos, dito na lang daw siya.
Ha?
Dito na lang daw po siya.
Hindi pwede.
Binulot ko lang, hiniram ko lang yung katawang yan para maipasok kita. Kasi gusto ko kitang ihatid. Nanay ko po. Opo. Ayun nga po yung tatay ko. Pero hindi niya na alam yung Hindi, babanggitin ko nga.
Ha?
Alam ng anak. Opo.
Alam?
Anya, kaya't maitulog ka? Ng kamarigatan?
Tresmundo lang makagawa niyan.
Dalawa pa ba? Ay, yan. Hindi yan.
Hindi pwede. Madina kay tagsubli ka noon. Kaya't na kano dito bagi ating nga tao. Hanga mabalik. Kasi, hiniram lang namin ang katawan na yan para makausap kita.
At maahon sa kadiliman.
Oo, para maahon ka sa kadiliman.
Ito na ang tagapagligtas mo.
Iahahal kita.
Punasan yun. Punasan ang tissue.
Para nasa kaliwa na daw.
Naiyak siya sa sobrang saya niya.
Nawala na ng space.
Tanong mo, tanong mo. Ba't lagi nakatingin sa akin?
Nawala ng space.
Bakit ka lagi nakatingin sa kanya?
Ito na kay Blao.
Ano ba?
Alam mo ba ito?
Wala na, wala nang space to.
Ito, di ba? Anong masasabi mo?
Anong masasabi mo? Wala.
Naninibago sa katawan.
Ang tagal na, ang tagal mula nung ako'y huling nakakita.
Isa.
Oo, ang tagal nga, halos 6 na taon.
Ngayon, 18, 18, dalagang dalaga ka ngayon.
Anong nararamdaman mo? Masaya.
Mamaya na?
Mas masaya kapag hinatid kita sa tahanan ng ama.
Hindi, mamaya na.
Gusto mo?
Sarap yung ano, yung tumbler.
Ano, gusto mo nang ihatid na kita?
Ayun.
Talaga bang hindi ko pwedeng angkinin ang katawan na ito?
Hindi pwede.
Hindi pwede. <laughs> Malagos ang kanya na lang daw niya yung katawang ito. Hindi pwede.
Ano?
Ang kanya na lang daw po yung ang katawan.
Sa kanya na lang daw yung katawang yan.
Hindi pwede.
Hiram lang yan, hiram.
Bata pa yan, hiram lang yan.
Hiram lang yan.
Hindi pwede yan. <clears throat> Diba?
Ba't lagi mo siyang tinitingnan?
Bakit siya nakapunta dito?
Bakit ka daw nakapunta dito?
<laughs> Bakit nakapunta? Naiiyak siya, oh.
Ba't ako nakapunta?
Dalawa sila no.
Nakita mo siya doon.
Bakit ako nakapunta rito?
Nagtataka ka bakit siya nandito. Yun ang mahiwaga sa Tres Mundo.
Ah. Ah.
Maraming tao.
Pag wala ako doon, hindi magiging maganda. Kailangan, meron dito ako, nandun ako.
Dalawa.
Dalawa kami. Oh.
Pwede ba gano'n rin ako?
Diyan na rin.
<laughs>
Pwede daw mang ganun din daw siya.
<laughs> Hindi pwede yun. Oh, ito, dito. Gusto mo? Gusto mo rito?
Gusto mo sa akin. Ayaw mo.
<laughs> Ayaw. Alam mo, hindi basta-basta yung ano dyan eh, yung pasukan ng isang tao.
Ayaw niya.
Kailangan maraming pag-aaral, maraming mga bagay na sistema. Hindi basta-basta ang bawat tao ay magagamit sa iyo. Kailangan ay may mga open yan. Hindi basta-basta ganun lang yan. Masaya lang, sa madaling salita. Pwedeng may mangyari, pwedeng katulad ng tayo doon, may nangyari na, no? Di ba? Natatandaan niyo.
Opo, opo, sa baba.
Yung maingat na proseso, maingat na espiritual. Hindi ganun kadali lang. Kaya yung paghatid sa iyo sa tahanan ng Ama, hindi ganun <clears throat> sa akin, madali lang. <clears throat> Pero napakahirap. Hindi ako lang ang nakakagawa niya sa buong mundo. Kung mga ako'y sanay na dyan, dahil ako <clears throat> ay pinagkatiwala na ng espiritual na mundo na naglikha ko. Kami at ako, iisa na. Ang desisyon ko, desisyon na rin nila. Kaya hindi ganun kadali. Kaya <clears throat> ikaw ay ibabalik ko mamaya doon, mananatili ka na roon, magiging masaya ka noon. Ika'y kinuha namin sa dilim. <clears throat> Ngayon, yan ang sinasabi ko kanina na panahon ng una na wala pa kami, hindi ko sinisisi kung paano ka napupunta sa dilim. Dahil ang turo ng dayuhan na mananakop ay puro pananakot, sa kadiliman ang tinatahak. Ngayon, <clears throat> sa paniwalang kadiliman ay hinango ka na namin. Doon ka na babalik. Gusto mo doon? Ano? Sige.
Ano, gusto mo sa tahanan ng ama?
<laughs> Oh. Kita ha? Pasok, makiling. Oh.
Upo maayos.
Ah?
Ay, wala nga pala.
Ano? Sino ka ngayon? Yung makiling. <laughs>
Hindi kinaya.
Hindi, naibasa ko na, nadala ko na.
Pinapasok.
Makiling ka? Oh, okay na. Oh, paano ka lang ngayon? Magpahinga ka muna. Ang tagal kasi eh. Kaya sinasabi ko sa'yo, hindi basta-basta. Hindi basta-basta kakayanin ng isang tao ang spiritual na bagay.
Kwentuhan na kasi.
Diba? Kung hindi ako madali, kung ako'y wala rito, pwede mapahamak, pwede manakit, na pasok ko doon. Ano?